Halimbawa, meron ko na, ito, ikukwento ko na, makinig ka mabuti. Para hindi ako magalit sa'yo. Ha?
Sige.
Meron mga hayop sa gubat, ha?
Siyempre, marami sila.
Meron nga mga hayop. Huwag ka man nang kumukontra, sumasabat ka kagad. Eh, ikaw nandito.
Hindi, alam ko nga, kaya maraming hayop sa gubat.
O, ngayon, yung mga hayop na yan, mababangis. Kumakain ng tao. Isa ka doon, kakainin nila, di ba?
Huwag kang pupunta doon.
Oo nga, kakainin ka nga nila. Mga buhaya. <laughs> Bakit?
Bakit? Buhaya na naman.
Buhaya, ha? Sa gubat, buhaya.
Sa gubat yun.
<laughs>
Bakit may ilog ba doon?
Di pa nga tapos kasi. May mga buhaya, no? Sawa. Ha?
Yun, sawa.
Tigre.
Tigre, yun.
Leon. Ha? Elepante. Ha? Basta nangangain ng tao. Mga gorilla, kamukha mo, ganon, no?
Sige nga, sige.
<laughs> O, yan, ganyan. Ngayon sila, nagmi-meeting.
Ah, nagmi-meeting sila.
<laughs> Oo, siyempre, nagmi-meeting sila, no? Sabihin nila, kung sino man ang unang taong dumaan dito, lalapain natin. Kakainin natin, sabi. O ngayon, ang tanong.
Ang sama-sama naman nila.
O, ang tanong ikaw, pero sabi nila,
Nakakatulong ako sa kanila, mabubusog sila.
oo nga, sabi nga nila, kapag meron daw taong dumaan dito, lalapain nila at kakainin. Ikaw dadaan ka nun?
Oo.
Bakit? Mamatay ka nun? Oo.
Hindi ako, kahit na mamamatay ako, nakakatulong ako sa kanila.
Oh. Ah.
Gutom sila eh.
Dapat ganito yung ginawa mo.
Anong gagawin ko?
Habang nagmi-meeting sila, dumaan ka na. Kasi nagmi-meeting pa eh.
Kaya nga, eh, di ba sabi ko, dadaan ako?
Oh. Oh, kapag natapos na yung meeting, hindi ka na makakadaan.
Eh, nakadaan na ako.
<laughs> Kasi, <laughs> di ba?
Nakadaan na nga ako.
Oo, o kaya ikaw, mag-ingat-ingat ka. At saka ngayon, ano ba yung mga pato o manok? Kapag umiinom sila, bakit sila tumitingala sa langit?
Humihingi sila ng kwan sa Diyos.
Ha?
Humihingi na sila ng tulong sa Diyos.
Hindi, di ba? Iinom sila.
Oh.
Tapos pagka umiinom sila, titingala sila sa langit.
Oh, siyempre.
Bakit ginagawa nila yon? Yung mga manok o pato, bakit nila ginagawa yon?
<laughs> No, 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 no.
Para nga maginawaan sila pagkain ng ano ba?
Hindi, mali ka doon. Alam mo, kaya ginagawa nila yon, sinasabi nila sa Diyos, di ba? Sinasabi nila kung kailan sila iihi. <laughs>
Hindi naman sila eh, yung mga manok eh.
O, ba? O, di ba nagpupupo lang? O.
Yun lang, yun lang.
Oh, pero kaya tinatanong nila sa Diyos na kung kailan sila iihi.
Hindi sila makakain.
O, yan ang sinasabi ko sa'yo eh.
Ganun nga talaga sila.
Di ba? O, ngayon alam mo na.
Nakakuha na naman ng
Alam mo na, ha? Alam mo na, no?
<laughs> Nakakuha na naman bato. <laughs>